Katulad mo rin ba akong tamang tingin lang sa mapa at maya't maya lang magra-rides na? Ang goal natin ngayon ay hanapin at mag-overnight camping na rin sa isang falls sa Mangatarem, Pangasinan. Medyo malapit lang naman ako sa Mangatarem kaya hindi masyado hassle ang biyahe. First time ko lang din sa daan na yan kaya wala rin akong idea kung gaano kahirap. Medyo may kaba nga lang dahil si Doming ang gamit kong motor ngayon. Dahil tumitimbang lang naman itong one hundred ninety-two kilos nang wala pang karga. Masasabi kong ito na ang pinakamagandang camping spot na napuntahan ko ngayong twenty twenty-five. Samahan mo ako sa isa na namang camping at motorcycle adventure sa Pangasinan.
Lalaking bato, nakikita nyo. Ah. Yeah.
Ito na yung pinakamagandang spot na napuntahan ko so far sa pagkakamping ko ngayong twenty twenty-five.
Finally, dito na tayo sa Camiling, Tarlac. Ang bilis ng biyahe natin. Napakaganda ng kalsada all the way from Tarlac City hanggang dito sa Camiling, Tarlac. At hanggang uh, Mangatarem, actually hanggang Zambales na yan, maganda yan. Yun, seven eleven. Likod to ng simbahan. May parking area pa ba tayo dyan?
Kaya kape-kape lang tayo saglit. Inantok ako ng bahagya. Ang ganda kasi ng kalsada mula Tarlac City hanggang dito sa Camiling. Ang sarap magpatakbo.
San Clemente! Anong lulutuin natin ngayon? Hindi ko pa alam. Ang aga pa na ito mga brother. Mag alas dose pa lang ito ng tangkali. Mukhang uulan ngayon ah. Parang iba yung kulay ng kalangitan banda rito.
Okay guys, dito na tayo sa seven eleven Mangatarem. Ay, dino-double check ko lang yung map kasi nakita ko na to sa bahay kanina. Pakita ko lang sa inyo yung hanapin natin falls.
Ito yung falls na hanapin natin guys. Pakak Falls. Yan. Ewan ko kung kita nyo sa camera, hindi nagpo-focus eh. Ah, mula dito, fourteen minutes lang naman yung biyahe. Ang bilis lang. Tignan natin kung kakayanin. Mukhang magre-river crossing tayo dito mga brother. Ayan o, may river crossing dito. So sa malamang, uh, iiwan natin yung motor niyan. Maglalakad tayo papunta dito sa falls. Pero tignan muna natin. Mahirap na. Baka mamaya eh, hindi natin maibalik si Doming sa bigat ng motor na yan. <laughs> Pero exciting to, exciting to.
So ganun lang yung style natin sa paghahanap ng mga destination natin. Tamang mapping-mapping lang.
Naku po, paakyat na to. <laughs> Wow! Heck yeah! Ang tanong kung gaano kahirap itong paakyat na to, mukhang, mukhang eroded na yung lupa. Yeah. Oh. Nakakatakot niya pagbaba natin. Holy smokes, Dominar. Don't let me down, brother. Gapang dito pagbaba. Bigat ng karga natin. Diyos mio. Mga loko, mga bato. Harang nila sa gitna ba? Ba talaga yung effort dito kapag do, si Dominar ang gamit ko. Huwag si Rosa to, sinagasahan na namin to eh. Parang may nakita naman akong bakas ng mga gulong ng mga two wheels. You know that we've been doing this for long, huh? Laking tulong na itong bagong gulong na kinabit ko nung nakaraang weeks. Whew. Mabato, mabato. <laughs> Pero dito malapit na yung ilog kasi dinig ko na rin yung pagaspas ng tubig eh. May bukal pa, pwede nating inuman mga brother. Oh. Bukal yan. Dito na tayo, maghanap na lang tayo ng spot dito. Kasi yung falls ang layo pa. Uh, sabi sa akin ni kuya nga doon, kailangan mo maglakad. Ayun nga, tama nga. Maglalakad talaga tayo dito. Ah, shoots. Mabatoski. Yeah. Lilinisan ko to ano pagbalik. Bukas, mahirap yan. Malalaking bato na ito. Oh, shucks. Biglayin natin to, biglain. Yun. Yeah. Yan na yung bukal mga brother, bukal yan. Ito, ito, ito. Ah.
Pero tignan nyo natin yan, parang maganda na rin dito. Uy, may sasabitan tayo ng hammock. Pwedeng iwan ko na lang gamit ko dito ano, para mas magaan. Kasi yung bubuhat-buhat natin itong mga bag na to, mabigat to eh. Kung ano, iwan ko na lang gamit ko dito. Pero dito pa lang, panalo na mga brother. Unload na muna natin itong mga gamit. Alright guys, tara. Uh, silipin natin yung falls. So based sa drone shot natin kanina, yung falls ay nandun lang sa may bandang taas. Pero yes, meron nga, confirmed na merong river crossing na gagawin bago natin marating yung falls. Silipin na lang natin yung tawiran. Baka ganyan kasi kalakas yung agos na. Kasi ito, malakas to eh. Baka hindi rin kakayanin ng motor na to. Uy, yung power ng motor kayang-kaya, <laughs> pero yung, yung terrain kasi, malamang may buhangin yung baka malublob lang tayo. Mahirap na. I think kasya pa naman yung gasolina ko. Meron pang two bars. Mahaba-haba pa mararating yan. Tara! Mission Falls.
Tayo-tayuan na lang natin to. Mas magaan na tong si Dominar ngayon. Tinanggal ko na yung mabibigat. Yeah! Yeah! Ako, malalim nga. Malalim. Nong! Abay, ito yung dala niya pa di falls? Wala. Walang. Kasi may nakikita akong kalsada papasok eh. Papunta doon sa falls. Ito yung uh, ibang kalsada, mga brother. Yung paakyat na yan. Pero hindi na natin pupuntahan. Siguro next time na lang. Pwede ko naman balikan to. Malapit lang naman kami dito. Let's go. Back to madulas. Mabato. Bakit nga ba tinatayuan tong ganito, mga brother? Tinatayuan kasi mas madaling igalaw-galaw yung katawan yan. Parang ganito. Mas agile ka. Although may mga area naman na kailangan mong upuan. Katulad ng sobrang lalaki ng mga bato. Ayan. Ito malalaki na to eh. Whew. So, tara, mag-set up muna tayo ng tulugan. Actually, napakaaga pa na ito. Alauna pa lang to ng hapon. Tapos relax, relax na lang. At least naipakita ko sa inyo yung mga ibang parts ng ilog na to, ng kalsada, or yung pwedeng pasyalan pa sa taas. So, next time, babalikan ko to. Maganda to.
Lumulubog. Wait lang. Kuha tayo ng pangtukod. Yan na yung ilalim. Mamaya. Mamaya na natin ilalagay yung kulambo. Ah. Bakit kaya nakakapagod mag-set ng ganito? Ah, nakakapagod. Madali lang naman pero na, sobrang nakakapagod. <laughs> Itatali mo lang naman, alam mo yun, pero iba yung pagod mo pag nagseset up ng ganito eh. Nakakainis. <laughs> Ligong-ligo na ako, puro pawis ang inabot ko dito.
Ay, nagsimula ng humangin ng malakas. Ayan na. Madilim ba na rito? Kaya madilim na. Ay, ay, ay. So medyo bitin tayo ng inuming tubig, ano? Dito lang din ako kukuha. Tapos papakuluan ko na lang. Para masigurado lang na hindi tayo magkaka-amoebiasis. Pero sa mga ganitong outing, gusto ko sana ay magluto ng ay, mga lutong bahay lang. Para mas masarap, di ba? Pero bihira nyo naman ako makita nakakain ng spam sa outing. Sa mga ganitong camping-camping. Alright guys, ang dakilang luncheon meat pala to. Chicken luncheon meat. Yan. At ang dakilang sunog na kanin. Nakalimutan kong may niluluto pala ako kasi busy ako doon sa pag-ayos dyan. By the way, umambon na kanina. Malakas din ang hangin pero mukhang uh, napalayo na yung masamang ulap, nandun na. Papunta na doon. Although medyo makulimlim pa naman dito sa taas natin, pero I think ambon-ambon na lang mararanasan natin mamayang gabi. Okay lang yan. Tignan nyo naman yung backdrop ko. Panalo, di ba? Wow! Ang ganda! May aligo tayo dyan. Woo! Sarap! Ang lakas na agos! Pakulo lang ako ng tubig dahil kinulang yung binili kong isang litrong uh, mineral kanina. Yun, kumukulo na. Mga ano yan, mga two minutes pa. Ito na yung pinakamagandang spot na napuntahan ko so far sa pagkakamping ko ngayong twenty twenty-five. Well, nakailan pa lang naman ako. <laughs> At saka dito talagang tayo lang. Walang malapit na bahay dito, tayo lang talaga. Buti na lang hinanap ko talaga tong falls na to. At uh, kung hindi man tayo naging successful sa falls, Hindi ako lugi dito. Never ako naging nalugi sa spot na to. Ang ganda. Kompleto kasi siya eh. May magandang tulugan sa gilid. May punong kahoy na sasabitan. Tapos uh, maganda yung ambience ng mga bundok oh. Mga agoho trees. Yan, mga agoho trees yung mga yan. Guys, uh, I think kita-kita na lang tayo bukas ulit. Titignan ko kung mag-extend ako dito. Parang nagustuhan ko itong lugar na to eh. Titignan ko. Kasi kaso wala tayong pagkain na. Good morning guys. Ambon yan magdamag. Naalangan tuloy akong umakyat dyan. Yung dinaanan kasi natin kahapon, malalaking bato nun. Tapos meron pang nadadaluyan din ng tubig. So kung naambunan yung magdamag, malamang madulas yun.
Lumalabas-labas naman, may konting aninag si Haring Araw. Ito oh. Pero mukhang uh, maghapon, ano ito, makulimlim. Videoan ko pa rin yung paglabas. Tingnan natin kung anong struggle ang may experience ko dyan dahil alam ko mahirap yan eh. Kahapon kasi maraming pababa at paakyat, malalaking bato, malalaking bato yan. Ito pa lang, basang-basa no. Ay, ay, ay. Good luck, world. Good luck, earth. Lalaking bato, nakikita nyo. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Lalim na na. Alright guys, dito na tayo sa Daang Kalikasan. Alright, dito ko natatapos itong vlog mga brother. Maraming salamat ulit sa inyong pagsama at inyong panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out.